Amen. Father, the Son, Holy Spirit. Amen. I love you, Tatay Digong.
Anak, pakinggan mo ang itinuturo ko sa iyo. Maging matalino ka at sundin mo ang tamang daan.
Challenge the Catholic Church. You are full of shit. At mabaho rin kayong lahat.
Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Angel of God, the Jordan dear, to S love, to miss me in ever this day, the and my Son, to light and God, to S love. Amen. Father, the Son, Holy Spirit. Amen. I love you, Tatay Digong.
Paano ka maka-concentrate na yung Diyos mo pinako sa krus? Napakawala ng bilib. Ako ang Diyos tapos ipako mo ako. Sabihin ko, lightning, ubusin mo ito, sunugin mo lahat ng mga erehes.
Anak, matutuwa ako kung magiging matalino ka, at karunungan ang mamumutawi sa iyong mga labi. Huwag kang maiinggit sa mga makasalanan. Sa halip, igalang mo ang Panginoon habang nabubuhay ka. At kung magkagayon, ay gaganda ang kinabukasan mo, at mapapasa iyo ang mga hinahangad mo. Anak, pakinggan mo ang itinuturo ko sa iyo. Maging matalino ka at sundin mo ang tamang daan.